Hi guys, my name is J P Veneracion and welcome back to my vlog. At sa video blog na ito, medyo magiging mahaba tayo ng konti compared sa mga usual video blogs na ginagawa ko na mas maikli lang. Dahil uh, sa video na ito, pag-uusapan natin ang tungkol kay Emgoldex. Okay? So, kung ikaw ay isang Emgoldex member, dapat mong panoorin ang video na ito para malaman mo kung nasa tamang landas ka nga ba. At kung ikaw naman ay hindi pa member or nagbabalak pa lang pero nagdadalawang isip, then mas lalong dapat mong panoorin ang video na ito para malinawan ka kung dapat mo nga bang ituloy pa yan. Okay? Ang title nga pala ng video na ito ay Bakit Ayaw Ko kay Emgoldex at Bakit Ko Ito Kinain. Una kong nalaman ng Emgoldex ay nung two thousand fourteen, last year lang, mga September o October yata yon. Uh, nakita ko sa Facebook, no, pinopromote sa Facebook. Pero just like any other companies, mga bagong companies or bagong programs, hindi ko talaga siya pinapansin. So hinahayaan ko lang, hindi ko pinapansin. And then pagdating ng mga November or December, doon ko siya una talagang napansin. Kasi yung mga friends ko mismo, yung mga kasama, mga kaibigan ko mismo, yung iba mga downlines, mga students, uh, isa-isa silang nagjo-join sa Emgoldex. So doon ko napansin na, oh, ano meron dito? Bakit nagjo-join itong mga to? So tiningnan ko konti, uh, but still, hindi ko pa rin siya gusto. I mean, uh, hindi ko siya kinukonsider na scam, no? By the way, marami kasi na rin nag, nag, ano sa akin, nagme-message sa akin, tinatanong yung opinion ko about Emgoldex. Uh, sinasabi ko na I'm sure hindi mag-a-agree yung mga Emgoldex members sa akin sa opinion ko kasi negative, but uh, I wish them good luck. Okay? Hindi ko kinukonsider na scam kasi nga nakikita, nakita ko, lalo na nung uh, mga January yata yon, February, uh, nagsisimula na silang umexit. Yung mismo mga friends ko, mga kilala ko, uh, nag-i-exit na sila. Uh, ganun kabilis. So kumikita ng, ng one hundred eighty thousand. So, but still, hindi ko, hindi pa rin ako nagjo-join, hindi pa rin ako interesado kasi nga, uh, yung reason is, Uh, parang pyramiding ang ano ko, ang tingin ko. But hindi ko sila ano, hindi ko sila kinukonsider na scam. Ganito 'yan. Uh, hindi ko sila kinukonsider na scam kasi nakukuha talaga nila yung payout nila. Ginawa, nag-invest sila, ginawa nila yung dapat nilang gawin, naka-refer kung ano man yung yung table, no, yung sistema, entitled silang kumita ng ganitong amount, nakuha nila. So kin- hindi ko kinukonsider na scam kasi nakuha nila. Kung hindi nila nakuha yung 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 income nila, yung payout nila, then Uh, doon ko, yun yung time na i-consider ko na scam. But uh, nakukuha nila, kitang-kita ko, yung mismong mga friends ko, nakukuha nila. So, uh, hindi ko sila kinoconsider na scam. But, kaya ayoko, kaya hindi ako sumasali dahil ang tingin ko is, uh, ang, ang, ang initial na research ko is para silang pyramiding na yung mga yung mga nahuli doon kinukuha yung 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 pera pang pangbayad or pang payout doon sa mga mga nag-exit. So parang parang mala Ponzi scheme, ganun yung style. Uh, I, I'm sure hindi mag-agree mga Emgoldex member sa sinabi ko, but yun kasi yung opinion ko lang naman.
Now, uh, even if even if ayoko, even if maraming mga news na dumarating, mga or mga na pinapublish, may mga articles na sinishare, uh, hindi ako yung tipo na naninira talaga. Hindi ako yung tipo na sasabihin sa kanila na scam yan or magko-comment na scam yan, yung gano'n, pangit yan, whatever. Hindi ho talaga ako gano'n. Yung mga nagme-message lang sa akin, eh, doon ko sinasabi sa kanila yung opinion ko. But sinasabi ko sa kanila, maybe I'm, maybe I'm wrong also kasi hindi ko naman talaga ni-research ng todo. Since nga hindi ako interesado, hindi ano, hindi ako, hindi ko binigyan ng time and effort para mag-research ng mag-research tungkol dun sa company. So, as time goes by, no, nakikita ko yung mga friends ko, again, unti-unti, nadadagdagan yung mga friends ko na nag-join at uh, araw-araw nakikita ko iba't ibang tao ang umi-exit or kumikita ng one hundred eighty thousand. So isang araw, meron akong uh, friend, meron akong kilala na isang businessman talaga, mayaman talaga, at uh, although hindi siya networker, uh, nabalitaan ko na nag-join na rin siya sa Emgoldex. So sabi ko noon, bakit itong taong to nag-join sa Emgoldex? Ano meron sa Emgoldex? Bakit niya pinatulan to? So nung nalaman ko na nag-join na siya sa Emgoldex, sabi ko, tingnan ko nga anong meron dito sa Emgoldex. Nagbig- nagdesisyon ako na magbibigay ako ng time and effort para mag-research about Emgoldex. Ano yung mga hindi ko naiintindihan na naintindihan niya, bakit, bakit niya pinatulan ng <laughs> Emgoldex? Diba? Mayaman na siya, hindi, actually hindi niya kailangan kung tutuusin eh, but still, sumali pa rin siya. So, kumbaga, para sa akin, credible tong tao na to. Uh, may tiwala ako sa tao na to. So, uh, sino ko para hindi tingnan to? Okay? So, isa pang nag-push, bakit ako nag-decide na ano na mag-research about Emgoldex? Kasi nga iba't ibang tao ang nakikita kong nag-e-exit or kumikita ng one eighty. Yung iba doon, tanong, nagtatanong-tanong lang sa akin kung paano gagawin to, paano gagawin yon. Pero sila kumikita na at uh, at hindi lang sila kundi yung mga grupo din nila. So, natutulungan nila yung bawat members. Kumbaga, nakita ko dito, hindi katulad sa ibang company na yun at yun lang din yung kumikita ng malaki, no? Yun lat, yung isang tao na yon o ilang tao na lang na yung mga top earners lang, sila lang yung pinapakita na kumikita ng malaki. But with Emgoldex, iba't ibang tao ang kumikita ng malalaki. Araw-araw, iba-iba yung mga umi-exit, so therefore, kumikita ng one eighty thousand. Yung iba doon, tipong second table na daw, second exit, third exit, fourth exit. So, sabi ko, uh, doon nakuha yung attention ko. Tas yun nga, dahil nga doon sa isang tao na yun, na businessman na nag-join din, mas lalong na na-push ako na mag-research. So, nag-research ako, inalam ko kung ano yung sistema ng Emgoldex, uh, inaral ko kung ano yung, kung paano ba tumatakbo, paano ba kumikita, bakit ka bumibili ng ginto, bakit ka nag-i-invest, then paano mangyayaring kikita ka ng one eighty. So, Nag-ano rin ako, nag, uh, nag-research behind the company. So, doon ko nalaman, doon ko na-realize na nung una ay nagmamagaling lang pala ako. <laughs> Ako yung katulad ng iba na tira ng tira or nagbibigay ng opinion, pero mali naman pala kasi yung intindi ko. So, so yun, y- yung nalaman ko yun, yun yung sinasabi ko na kinain ko. Kinain ko yung mga sinabi ko na na pyramiding to, na na tawag dito, na sa, sa una lang kiniki, kinukuha yung mga pera para pang payout, no? So akala ko ganoon, tas akala ko walang pang pang ano lang talaga yung ginto, pang pang front lang para lang masabi na may may products. Pero nung again, nung nag-research ako, nung naintindihan ko na yung buong sistema, uh, again, doon ko na-realize nagmamagaling lang ako tulad ng ibang <laughs> mga negatives dyan. So ngayon, uh, nung inalam ko siya, mali pala ang buong pagkaintindi ko. Okay? Hindi siya pyramiding, hindi siya Ponzi scheme, hindi siya, may produkto siya, okay? May produkto, produkto siya, yung gold, talaga makukuha mo yon. Then, um, yeah, maling-mali yung akala ko. Okay? So tulad din ng iba, isa ako sa mga nagmamagaling, no? Don, so yun yun, yun yung reason na, so yung reason is kung bakit ayoko sa Emgoldex, it is because akala ko pyramiding siya. Even if hindi ko siya kiniconsider na scam, pero kinukonsider ko naman siya na pyramiding. So yun ang akala ko. So yun yung reason kung bakit ayoko sa Emgoldex. Now, bakit ko kinain? Ibig sabihin, kinain ko yung sinabi ko, <laughs> yung opinion ko, yung unang, uh, unang mga sinabi ko. So kinain ko yung opinion ko, yung maling opinion ko, yung maling sinabi ko na pyramiding to or, uh, or walang mga produkto, yung ganon. So nung naintindihan ko, na nagbigay ako ng time and effort para intindihin siya, even yung mga ano, yung mga news na pinapublish, yung mga articles pinapublish, doon ko nakita na walang basihan talaga yung mga nire-report nila, yung mga pinapublish nila. Mali-mali <laughs> yung mga ano, yung mga sinishare nila. Okay? So ngayon, I want to announce to everyone na part na rin po ako, proud client na rin po ako ni Emgoldex. Okay? Ang reason why bakit ako proud, dahil ang dami niyang natulungan. Okay? Yung mga kilala ko na struggling sa kanilang mga ano, sa kanilang mga kanya-kanyang businesses, nung nag-join sila sa Emgoldex, doon ko nakita na kumita sila finally. Okay? At hindi lang yan, pati yung kagrupo nila kumita na rin finally. Okay? So sa iba, ang tagal-tagal na nila sa pinopromote ng kung ano-ano mga mga products. I'm not saying na pangit yun. Actually, magaganda yung mga yon. But uh, Dito sa Emgoldex, finally kumita na sila. Okay? Sa iba, sinasabi na dalawa lang kailangan mo dito. Worst case scenario, uh, after one year, ganito ang kikitain mo. Pero hindi naman talaga nangyari yun. Never pa nangyari yun. Pero with Emgoldex, dalawa lang talaga ang kailangan mo. Yun lang ang requirement. Kung kaya mo tatlo, apat, lima, di good for you. Pero kung dalawa lang din kaya mo, at nag-exit ka sa table, kikita ka talaga ng one hundred eighty thousand. Nakita ko yun sa mga kilala ko mismo, na nagka-resulta mismo, yung mga unang naniwala sa akin, yung mga hindi nagmagaling <laughs> nung una. Okay? Ito yung reason bakit ko ginawa tong video na to para, para ipaalam sa inyo na part na po ako ng Emgoldex. So, kung ikaw ay member na ng Emgoldex, nasa tamang landas ka. Ngayon, kung ikaw ay nagdadalawang isip, gusto mong sumali pero nagdadalawang isip ka dahil nga sa mga negative na, na sinishare dyan sa social media, sa, sa news, then uh, I encourage you na mag, ano pa, mag, uh, mag-research in a deeper level. Huwag mo pansinin yung mga sinasabi ng iba dahil walang basihan talaga eh. Pero kung mag-research ka, uh, may mag-i-explain sa iyo kung paano ba talaga ang takbo. Okay? Uh, hindi ko rin masisi yung mga ibang nag-share kasi yung mga ibang Emgoldex member din naman kasi mali-mali, mali-mali rin naman yung mga, mga pinopromote nila. So lapit ka, pwede mo akong i-P M, pwede mo akong ano, pwede mo akong tanungin kung paano ba talaga ang takbo, paano ba talaga ang sistema, or yung mga ano, yung mga nag-invite sa iyo sa Emgoldex, yung mga friends mo na part ng Emgoldex. So pwede mo silang tanungin para mas malinawang ka kung dapat mo ba talagang ituloy ito. Okay? So I just want to to ano to inform everyone na Emgoldex member na rin ako, no? Uh, Global InterGold, no? Part na rin ako ng Global InterGold. So hopefully makasama ko rin kayo. Hopefully uh, isa rin kayo sa mga matulungan ko na kumita, mag-exit. Uh, ako kaka-start ko pa lang. Uh, hindi pa ako nag-exit pero definitely mag-e-exit at mag-e-exit ako. Nakuha ko na yung dalawa ko, meron pa akong parating. So it's a matter of time na lang din. Okay? Suporta, suporta. May, may mga gagawin ako mga system para dito sa team natin, no? Uh, para ma- hindi kayo mahirapan sa pag-promote, no? So I, I invite you guys na maging part ng Emgoldex uh, community, uh, Emgoldex na team namin. So, yeah, y- y- yun ang ano, yun ang yun ang reason bakit ko ginawa tong video na ito. Medyo akala niyo yung una negative ako, no? Well, ganoon naman talaga, just like any other na members ng Emgoldex, nung una negative and then ngayon uh, positive na, nung natuto na, nung na-realize na na nagmagaling lang pala. <laughs> Okay? So, I hope guys maging part kayo ng uh, team namin at uh, pagtutulong-tulungan natin para lahat tayo makamit na talaga yung matagal na nating ano, matagal na nating uh, inaasam na kumita ng malaki para sa, lalo na para sa family natin. Okay? So, Kung sino man nag-share sa inyo ng video na ito, pwede nyo balikan. Ngayon, kung wala, kung basta nyo lang nakita, then uh, nag-iisip kayo na gusto sumali, message nyo ako, message nyo yung team namin. At uh, pag-uusapan natin ang Emgoldex or uh, ang uh, Global InterGold. Okay? Marami pa akong videos na ilalabas. Uh, mag-i-interview rin ako ng mga mga members, even sa ibang team, ng mga friends ko. So, yung mga kilala kong taga Emgoldex, na ngayon, alam nyo na nasa Emgoldex ako. Uh, may message ko kayo para imbitahin ko kayo sa interview. Okay, hopefully pumayag kayo. <laughs> Okay, so yeah, yun yun. Yan, hopefully maging part ko, maging part kayo ng team namin at uh, at uh, isa kayo sa mga matutulungan namin para kumita ng uh, maayos dito sa Emgoldex or sa Global InterGold. Okay? So, yun lang. Maraming salamat guys. Hopefully, uh, makasama ko kayo. Hopefully, magbigay na rin kayo ng time and effort para pag-aralan ang sistema ng Emgoldex or ng Global InterGold. Okay guys, so I'll see you soon. Thank you for watching and uh, God bless us all. Thank you. Bye-bye.